Ang laki niyan. Mas malaki pa kay Kuya Romy. Paghilod, paghilod daw. Ayan.
Ay, pag nisugot ka atong mo-drive na lang pasaka, day.
Lagi. Ano pwede dyan mag-drive?
Kala nyo ah.
Oo.
Pwede tayo doon.
Ah, kasi hindi
Kasi may mga senior daw.
Oo. Tayo lang. Pwede doon.
Hindi lahat pinapayagan.
Kasi siguro wala naman ta ibang tao. Umalis na kasi. Tama.
Baka may parking na kasi noong nakaraan kami, wala pa, hindi pa ayos.
Ah.
Hey, malapit na. Woo!
Ito sa YouTube to ah.
Yuhuu!
Pang YouTube to.
Luzon Datum, here we come.
Kay kaya oh.
Kayang-kaya, kayang-kaya.
Vlogger.
Vlogger.
Hindi pa napalitan yung Mama Mary kasi ang gusto niyan, palitan ng pagkataas-taas. Kaya old pa rin oh.
Parang pareho sa Batangas.
Ah, oo. Nagpunta na kayo doon?
Oo.
Nakadalawa na kami.
Nakadalawa na kami dun.
Magkano entrance?
Parang 100 lang.
Hindi kayo,
Pero hindi kami nag-glass.
Pero yung sa glass, mahal.
Yung glass, close pa.
Ah, close pa. Parang 400 yun.
Yun ang mahal.
Iba yung ano nila dun, iba rate.
Malapit na.
Nakikita na ang Mama
Ayun na, oh.
Yan pala yung isla kanina, no?
Mary.
Alin?
Yung maliliit yung tatlo, yung Muriel, yun ang bibili natin, no?
Oh, ayun oh.
Saan?
Yung islang yun.
Oo. Tsaka yung barko, bilihin mo na rin. <laughs> Para may masakyan tayo.
Grabe taas.
Mag-wave kayo, wave.
Ang taas!
Wave, wave. Yeah.
Grabe, kita kita.
Ng pang ano.
Tubig, tubig.
Ayun na yung tube, oh.
Saan na tube? Ay, yung Datum.
Ah, ayun.
Pagpababa, okay lang.
Ayun na oh, nakita ko na yung ano.
Wa pa day sila na human.
Parang view, ano, view.
Trabaho.
Ayun na, malapit na lang. Ilang steps na lang oh.
100 na lang.
20 na lang.
Maganda bumiyahe sa ganun.
Pag may yan.
Maganda ang dagat kasi kalmado oh, walang ano.
Pag may yan, medyo maalon yan dyan. Unsay naa dire?
Yung ano, makikita mo yung buong ano island.
Ah.
Tsaka yung ano, yung kilometer zero na original.
Ah.
Diyan talaga naka-measure yung ano, buong Pilipinas.
Sukat, no?
The heart of the Philippines, Marinduque.
Yung tawag to? Oo.
100 lang, 100.
Steep.
Lima na lang talaga. Ayaw ko na, balik na ako.
Wap kayo sa drone, no?
Ready, one, two, three. One more. One more. Okay, mas okay na kanina. One, two.